Kaway sabog para ti Oy.
Uy, uy, Brad! Buti dumating ka na. Tagal kong naghintay.
Ha?
Tagal kong naghintay.
Naghintay saan?
May bibenta ko sa'yo.
Ay, oo. Tutulog ako.
Ha? Saglit lang. Kailangan mo to.
Ano ba yan?
Original. Damit. Eh, no.
Ah, Nike. Oh, okay ito ah.
Ganda, no?
Ay, puti. Madumihin. Hindi ako nagsusuot ng puti.
Anong puti? Dilaw yan!
Ah, dilaw? Anong tatak?
Ano? Nike.
Nike. Mali. Nike, Nike yan. Nike.
Oo.
Ikaw marunong bumasa eh.
Tsaka ano, maganda yan. Original yan. Oh, ayun, oh. May tag yan. May tag. Brad.
Magkano to?
Eh, magkano mo ba binibili yan?
Malaki oh. Laki oh.
Maliit nga, oh. Maliit sa'yo.
Malaki large to eh.
Hindi, small lang yan, oh.
Ay, small lang.
Sakto lang sa'yo, Brad.
Ay, small lang ba to?
Bagay, oh. Bagay na bagay sa'yo, Brad. Oh. Oh, baliktaran yan, Brad. Baliktaran yan. Oh, di ba? Ganda, di ba?
Oo eh. Magkano to?
Magkano ba bili mo yan?
Siyempre, pag binili mo ng brand new, hindi mo na pwedeng ibenta ng brand new rin na price yan. Nakatingnan mo, oh, maano yung kwelyo niya eh. Makapal yung kwelyo, no?
Oo, ay hindi. Anong kwelyo?
Ay, ang kwelyo yan sa gitna. Ito, ito, ito. Ito kwelyo to ah.
Hindi, nakabaliktad yan nandito.
Ay, ay, Laylayan pala yun?
Ano ba? Ay, ano? Oh. Oo.
O, ba't naka round neck ba yan?
Hindi. Anong round neck? Naka-V-neck yan, oh.
Ah, V-neck.
Oo.
Oo.
Tsaka, hindi t-shirt yan, Brad. Jersey yan.
Ah, jersey ba to?
Oo, di mo!
Sabi ko na, makala ko kasi, may tama ka eh. Jersey pala to. O, kulay dilaw, ano eh, oh. Number 23, hindi ako nagsusuot number 23.
Ano ba number mo?
Ha?
Ano number mo?
42 ako eh.
Pwede baliktarin yan, Brad. Oh, yan, 42.
Oo nga, no?
Diba? Bili mo na, Brad. Magkano ba?
Hindi, magkano mga ibibenta to? Kasi
700, Brad. Kasi 1K yung ano ko niyan, oh. Yun, oh, 1-2 nakalagay dyan, oh.
Malayo sa 700 to, pre.
Ayan, ganun
Mura lang sa SM to eh. Alam mo SM?
Oo.
Sa mag... Alam mo na. Mura lang to eh.
Tsaka ano yan, Brad?
Dahil, teka. Gusto mo, isasalya ko muna to.
Hindi. Baka hindi ka babalik.
Pabalik ako, diyan ako nakatira eh.
Hintayin kita dito?
Oo.
Sigurado kung babalik ka, Brad, ha?
Babalik ako. Pero hindi mabibenta 700 to kasi dilaw eh.
Hindi, maraming may gusto niyan, Brad.
Ha?
Maraming may gusto niyan.
Nito?
Oo, sabi mo kaibigan ko sila.
O gusto mo, para bumalik ako.
Huwag mo nang mahalan.
Iwan ko sa ito eh. Para ano eh. Para alam mo na babalik ako. Dalhin ko lang tong jersey.
Oh, sige, sige.
Diba? Ha?
Sige, Brad, ha?
Hawakan mo to.
Balik ka kaagad, Brad, ha?
Kahit mga 150, laban na to.
Sige, mga ibenta lang yan, Brad.
Okay. Tayo mo ako dyan.
Sige. Si Brad, you know?